Ito ang GMA Regional TV, Balitang Bicolandia. Tumigilid ang isang van matapos barilin ng isang mag-asawa sa isang barangay sa Baguio City. Nakatutok idiay. Tumigilid ang isang idiay matapos barilin ng isang pulisya sa isang barangay sa Baguio City. Ayon sa mga otoridad, isang kasing pulis ang nagbaril sa kanya. Naputol ang mga nagagamit nito at ang van tumigilid at wala nang ang mga sasakyan nito. Ang tumigilid na van na may plakang PM 125267. Ang tumigilid na van, nasugatan idiay driver na si Fernando Henry. Ang pulisya naman na si Pulis Walang, 78 gulang, binaril ang driver. Natanggal ang windshield at iba pang mga sasakyan.